Nakaka- nakakatuwa naman to see you.
Yes, I know.
At syempre dito, sitcom ka naman this time. Hindi naman mapusok ang role mo rito.
Wala na po. Tapos na po ako sa mga bagay-bagay na yan.
<laughs> Totoo?
Yeah, I think so.
I, I love it.
Or ano na siya, ah, wala nang sexy.
Okay.
Naughty na, kumbaga yung parang pang ano, pang cinema, parang pwedeng naughty lang levels na.
Naughty. So, gradu- kung dati baliktad, gumagraduate sila to to more mature roles. Ikaw naman, nag-step back ka from mature roles.
Baliktad, oo.
And dito mukhang pagseselosan ka raw ni Je.
Yes.
Ano ba role mo rito?
Ako si Enzo, so si Enzo yung kababata ni, ah, ni Janet, which is si Kim. Tapos siya yung parang nanliligaw sa kanya dati na boto yung buong pamilya niya.
Wait, oh, yun pala yun.
Kaya, um,
Pero nakwento rin ni Kim in real life daw off-cam, parang siya na daw yung nagsiselos sa inyo ni Je kasi mas may rapport daw kayo. Totoo ba yun? Ano ba yun? Paano nangyari yun?
kami kasi ni Je, pag nag-usap kami ng konti, grabe yung pag-expand ng topic. As in, ang tagal namin mag-usap talaga. Parang kada break kami yung nag-uusap, hindi silang dalawa ni Kim. <laughs>
Wait, so bakit nga? Magkakondo ba kayo or something?
Magkakondo kami tatlo.
Kaya, ano to? So sinadya ang casting mo rito?
Hindi ko alam.
Nagkataon?
Pero sila din ata yung isa sa mga namili for the, the, ano, the role na Enzo.
Alam mo, sobrang daming project ng Viva. Sobrang dami mo rin naging project from Viva Max, now Viva One, tas ito sa, sa television. How do you feel sa ano no sa pre, sa kumbaga role na ibin- pinagkaloob sa'yo ng Viva?
Sobrang thankful ko kasi ano eh, hi- kasi di ba nag-start ako sa comedy.
Oo.
Tapos hindi nila ako binox lang talaga no. Parang naniniwala sila sa skills ko and talent na parang ah, nung nag-ano nga ako na stalkers ako, which is yung dark, medyo dark yun, pero may comedy pa din.
Oo.
Then dito sa ano na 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 sitcom na mismo. And ayun, ah, happy ako na talagang pinagkakatiwalaan nila ako.
Wait, so saan mo nakikita yung sarili mo? Parang slam book. Pero saan mo nakikita yung sarili mo na dinadala ka ng Viva? Kasi parang ang laki ng mga projects na binibigay sa'yo, no? Mga banner projects, lagi kang bida, di ba, hindi supporte. This one naman, ikaw yung ano, no, bago na cast for season two.
Yes. Ah, tingin ko siguro the best thing about Viva is binibigyan, hindi sila ano, yung parang kung ano yung potential mo, i- i-bring out lang talaga nila. Hindi sila na hindi sila yung parang dito ka lang, eto lang image mo, eto lang yung gagawin mo. Hindi sila ganon. So nakakatuwa lang na talagang hinahayaan nila akong maglabas lang na maglabas ng ng ah, talent ko, ng skills ko at na-appreciate nila.
Actually, parang nasa top ka sa hashtags, di ba? Like, like di ba, Makoy, na nag nasa Viva rin. Nag-usap-usap ba kayo na mag-Viva kayo nila Nico?
Mm, Actually, nauna ako sa kanila.
Da, oo.
Ah, nauna ako nung pandemic tapos sum- sumunod sila. Hindi naman kami <laughs> nag-usap. Siguro nag-adapt lang din talaga yung mga tao kung saan may trabaho.
Oo.
<laughs>
So talaga, so akala ko pinag-usapan niyo sa parang tropa kayo, 'di ba, na parang, "Uy, parang okey sa Viva, okey yung din" Nagkataon na sama-sama.
Hindi. Hindi, hindi naman. Yung mga ano na nga, yung mga tao na yan, wala nga, kasi di ba from Viva na ako, kahit isa nga sa kanila, wala nagtanong about kumusta ang Viva. Nag-sign na lang bigla si ni Makoy Nico, ni si Ryle, kung alam niyo, Ryle Santiago, yeah.
Oo. Ga wait lang, so sana magka-project pala kayo, may gano'n bang niluluto?
Oh my God, paano ko siya, ah, wala pa for now, pero I'm talking with uh, Direk Victor Villanueva for this uh, concept, na concept ko, tapos ide- isusulat namin dalawa soon pag natuloy.
Ooh.
Na it's like a, a hashtag reunion project.
Actually, kasi may may following talaga kayo, eh. Sayang 'di ba if if ano, kung ipagpaliban mo.
Sayang, oo.
But it's nice na you're also being involved sa creative side, 'di ba? Like, imagine mo magde-develop ka ng script, nandun ka na sa part na yun ng career mo.
Na may dalawa na akong natapos at may patapos na akong isa ngayon na ipipitch namin ni Je din.
Oh.
Ah, uh, iya, so yeah.
Yun na pala yung ano, dun na pala nagtungo yung relasyon niyo. May ipi-pitch na kayo, level up na.
Oo, oo nga! <laughs> Oh my God! Oo nga pala, grabe. Kasi nag-start lang kami sa parang may sinasabi na siya, alam mo, Bert, mayroon akong naisip na parang concept. Tapos naisip niya na, sabi niya, sabi ko, sulat ko kaya yan. Tapos nag dire-diretso na kami, ang tagal namin nag-usap, parang isang oras ata kami nagbabatuhan ng ideya. Tapos ginawa ko na lang siya, siguro after na nag-usap kami, for one week, parang malapit ko na siya matapos, yung script mismo.
Ilang page yun?
Nasa ano na ako, ninety-two pages na ako ngayon.
Grabe. Siyempre ayaw natin i-spoil kung anong tungkol saan yun.
Yeah.
Pero ano yun, friendship ba, love, comedy?
Comedy. Riot comedy, yeah.
Kaya naman pala nagselos si Kim. <laughs> Kasi concept na yung pinag-usapan niyo, teka lang kikita rin kayo dun.
Maiintindihan ko.
Wait, so kailan ka natutong mag-ano, magsulat? Was that really a thing or ano?
Pandemic, nag-start ako sa pandemic. Nag-start, ah, yung pinakauna kong ano, ah, idea ng script is twenty nineteen. And then, inisip ko siya na para mag, magko-contact lang ako ng tao na magsusulat for me kasi nga hindi wala akong, wala akong skills dyan. Tapos to twenty twenty-one, nauso yung lock-in. Na bored lang ako. Tapos nag-search lang ako how to write a script. And then, sinimulan ko na siya. So, ginawa ko na siya from imagination to to words, to script, until na-develop ko na siya ng hanggang sa, hanggang sa na umabot na ako sa medyo alam ko na talaga ganun.
Oh my gosh, congratulations. So dalawa na yung natapos mo script, itong itong ikatlo for the hashtags.
Ito pangatlo yung kay Jet. Yung, oo.
Yung kay Je. Pero yung dalawa, ano yung sabi mo kanina?
Ano yun eh, ah, ah, ano siya, ah, thriller, dark thriller.
Hmm, totoo?
Ganun kasi ako, kumbaga, wala akong gitna. It's either comedy or thriller. Ganun, ganun yung genre na parang ano ko, na parang, parang yung utak ko may medyo pumuputok.
Ang galing!
Ah.
Ay ay that's so nice to see that sa aktor na 'di ba, hindi ka lang basta artista. I mean, it's okay too if you just want to act, right?
Yeah, yeah.
Pero it's commendable na you also like to write. Wow! Oh, so sana ano 'no, kailan mo ipi-pitch 'tong mga 'to?
Ah, sa- ah, sana Ito, pag nag-usap namin kung kailan namin mag, uh, magpipitch if ever. Pero sana talaga may magawa man lang na kahit isa for now, just to, I don't know, maano lang na, na yung idea ko, yung, yung idea ko.
Oo. Why not? And I'm sure it's gonna be heard si Bela Padilla nga, di ba? O, di ba? O, ku- kumbaga, ang dami nang gumagawa niya, si Alessandra.
Sana po, sana.
Ikaw, parang sa mga male actors natin, you'll be one of the firsts. I love it. O, di ba?
First one. <laughs> Yeah, yeah, yeah.
One of the first. Oo, totoo yan. In your generation. Pero, ah, sa balikan lang natin yung hashtag, sino raw ba yung magiging leading lady mo? <laughs> Charot. Pagka, ano, pagka, pagka gumawa ka ng hashtags reunion movie.
Sa, wala pa eh. More on ano siya, barkada movie na, na comedy na thriller din.
Wala pa. That's nice.
Actually, comedy thriller. And na, na ano ko lang siya, napag-usapan ko lang siya with Direk Victor Villanueva. Direk, ayun, kung si Direk nanonood ka, Direk, ah, ito na yung pressure na kailangan natin siyang matuloy. Sinabi ko na sa kanila, hindi sila pwedeng ma, ma, na marinig nila, tapos hindi, nila, hindi natin itutuloy ito. <laughs> So yun, talagang si, si Direk naman talagang push na push siya. Talagang busy lang din siya, pero ayun.
Mm-mm. Wait, last na lang. Yung when it comes to thriller, bakit if not comedy thriller? Ano ka ba? Mahilig ka ba sa horror lang? O matata- ma- gusto mo lang manakot? Ano ba to?
Favorite ko siya dati. Yung, sorry, pero yung mga gory na patayan.
Ah, okay. To Saw, ganyan.
Oo, ganon.
Ay, <laughs>
Kaya, kaya nasulat ko yung ganon. Tas mismo yung role din, gusto ko din yung mga psycho-psycho na roles. Yun nga, na, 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 na bless nga ako ng Viva na nabigyan ako sa Stalkers.
oo.
And another blessing din na, well, na-post naman nila ngayon, kasama ko sa cast nung, uh, movie ni, ni Mikael, ni Direk and Nadine, yung, yeah, nung Bruno.
Mikhail Red! Wow!
So, yan.
Oo. Sa Hong Kong ba yung shoot nun? Tama ba o hindi?
Hindi po, iba lang.
Iba pang project yun.
Iba po yun, oo.
Grabe. Na, nag-tape, nag-film na kayo nun nila Nadine?
Hindi pa. Kaka, kaka-story ko lang namin last time. Ayan. So, ito talagang ano, walang halong comedy. As in, super horror. Ganun siya. So, happy ako.
When is that slated to air?
Na, wala pa akong idea.
Yung, oh my gosh. So, pre-prod pa lang pala.
Pre-prod. Pero parang magsi-start na din kami, magsushoot. This, uh, last week of August.